Yun guys, ah, magandang araw uli sa ating lahat na ito na naman yung video natin paulit-ulit. Ah, ngayon naman ay magbababa tayo ng bagong pisang sisiw sa lupa. At yun guys, samahan nyo ako para makita nyo yung sisiw na bagong ibababa ko ngayon. Yan. Ito guys, ito nga pala guys ay pinuputulan ko ng kuko para pananda sa ating mga manok, para pag in, in case na magala siya doon sa sa kabilang lugar, makikilala natin siya. Ito ay natutunan ko sa magulang ko dahil dati nag-aalaga yung magulang ko ng manok. Pinuputulan niya ng kuko. Yun yung panandaan ng magulang ko, magulang ko dati. Kaya ngayon, uh, nadala ko yung kanyang diskarte sa pag-aalaga ng manok o pananda sa mga manok na alaga. Yan guys, puputulan ko ng kuko dito. Hindi pa naman sila gaanong nasasaktan kasi bata pa. Hindi pa nila gaanong ramdam yung sakit. At yan guys, may dalawa pa. Bali, ang naging sisiw niya ay lima. At uh, sana lumaki sila na maayos.
At ito guys, ah, may dalawang itlog siyang natira at titingnan ko kung bugok o hindi. Yan guys, nakalog. Ah, ibig sabihin nito, hindi na siya mapipisa. Ito rin nakalog. Ah, kaya hindi na rin siya mapipisa. At ngayon pala guys, ay titingnan din natin doon sa may babuyan yung isa nating inahin na meron na din pisang sisiw. Ano ba? Yun guys, oh, yung isa naming inahin. Anim kahapon yung sisiw niya, namatay yung dalawa siguro. Kasi sa panahon nga ngayon, sa panahon nga ngayon, pabago-bago ang klima. Kaya, ayun, nakakasakit, namamatay. Yan, dito guys, meron pa rin akong inahin na meron ng sisiw. Tingnan ko. At ito nga pala guys, uh, ayun, uh, pwede na rin pala siya ibaba dahil sinik ko yung itlog, may tatlong hindi napisa. Uh, yung tatlo ay nakalog rin, uh, ibig sabihin bugok. At tapos uh, itong manok na ito ay may, may la, ibang lahi, uh, Shamo. Shamo kung tawagin yung mga manok na malalaki. Hindi kagaya ng isang binaba ko na manok, uh, ano siya, Bisaya. Bisaya kung tawag dito sa Bisaya. Pero kung sa sa mga Tagalog, uh, Tagalog na manok sa probinsya namin sa Quezon. Yun guys, kaya ang tawag dito rin nila, Bisaya. Eh, siyempre, Bisaya. Nasa Bisaya sila. Ngayon, ibababa ko na rin. Samahan niyo ako guys. I-set ko lang itong camera.
Ito guys, oh. Ang daming sisiw. Ito yung maraming sisiw. Hmm. Ito, ito yung manok na Shamo. Ito yung malalaking manok. Ano? Ang naging sisiw niya ay two, four, six, eighteen, ten. Tapos yung tatlo, hindi, hindi na mapipisiyan dahil bugok na. Ngayon, ibababa na natin o ilulusong na sa lupa. O, para magala na sila. O nga pala, kagaya ng dati, lalagyan din natin siya ng pananda. Set natin ang camera para yan guys, na naibaba ko na yung ano, yung mga sisiw. Ayan na. Tapos yung papakain ako ngayon ng manok. Kukunin ko lang yung yung pagkain ng manok. Ayan. Ito ko lang yung camera, tapos kukunin ko yung pagkain ng manok.
Chuk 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 chuk. Chuk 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 chuk. Chuk chuk chuk. Chuk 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 chuk. Chuk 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 chuk. Yan guys, yung mga manok nating alaga. Yung iba ay siguro nasa dyan sa may gala sila sa damuhan o kaya wala sila dito. Yan guys, papakita ko sa inyo guys. Pakita ko yung mga alaga kong manok. Yan guys, oh. Ano? Mga sisiw, may mga sisiw pa doon sa ano? Gagala. Yung iba kasing manok. Gaya nun, yung manok na yun, doon na nagagala sa ano, doon nagpipirmi. Tapos pag tinawag mo, saka lang pupunta. Yan guys. Yan oh. Wala pa rin akong gaanong kaalaman sa pag-aalaga ng manok, pero sana matutunan ko. Kasi pag nagkakasakit sila, namamatay, hindi ko alam yung ibibigay na gamot. Kaya pag minsan napunta na lang ako sa bilihan ng bilihan ng gamot ng ano, doon na lang ako nagtatanong para malaman ko kung ano yung dapat uh, i-apply sa mga manok na may sakit. Yan guys, ito. Ito yung bago kong baba. Lima sisiw. Bukod yung nando na ano, nando na sampung sisiw, binaba ko na rin. Kagaya ngayon, yung panahon ngayon dito, yan oh, kanina mainit, biglang nagkulimlim, umula, parang uulan na.
Kaya sana lumaki naman sila ng maayos at uh, mapangalagaan ko din ng maayos. Yun lamang at maraming salamat sa mga manonood ng video ito. Sana paki-share at paki-like na din o paki-heart ng ating video para mas maraming makapanood. O. Tapos yung mga ibang gustong mag-alaga ng manok, mag, mag, magka-idea din sila kung paano mag-alaga ng manok. At uh, yun lamang guys at maraming salamat. Yun lang.